Magandang araw. Narito ang latest update natin sa bagyong si Rolly at yung isa pang bagyo na minomonitor natin na tuluyan na nga pumasok na ating air responsibility, ang bagyo naman sa si Siony. So makikita natin sa ating latest satellite imagery na patuloy ngang tumatawid ng uh, landmass ng Southern Luzon area ang bagyong si Rolly. At kanina alas diyes ng umaga, ito ay tinatayang nandito sa may bandang coastal waters ng Pasacao, Camarines Sur. So nakalagpas na dun sa uh, area ng Pasacao at patuloy ngang kumikilos ng halos pa kanluran. Taglay ng bagyong si Rolly ang lakas ng hangin na umabot hanggang two hundred fifteen kilometers per hour malapit sa gitna nito at ang uh, pagbugso ng hangin ay abot hanggang two hundred ninety-five kilometers per hour. At with sama ng panahon na ito. Ngayon, yung binabanggit ko naman kanina na isa pang uh, sama ng panahon ay uh, tuluyan na nga pumasok ng ating air responsibility. Ang tropical storm na si Siony, ang international name ay Atsani, ay tinataya namang nasa layong one thousand three hundred sixty-five ang layo silangan ng gitnang Luzon. Wala pa itong inaasahang direktang epekto sa anumang bahagi ng ating bansa at wala pang warning signal na associated with tropical storm Siony. Pero yung masusunod na slide, yung mga warning signal naman po na associated with Typhoon Rolly. Within twenty-four hours, inaasahan nga natin na si Rolly ay tatawid ng Southern Luzon area. Makikita po natin dito na kanina alas otso ng umaga ay nandito siya sa landmass ng Bicol Region at tatawid rin ang landmass sa Southern Luzon. At posibleng uh, hanggang bukas ng madaling araw ay tuluyan na makalagpas ng kalupaan ng ating bansa. At alas otso nga ng umaga, inaasahan natin na nasa bahaging karagatan na ito, uh, adjacent to the western side of Central Luzon, ang bagyong si Rolly.
Dahil sa inaasahan po natin pagkilos ni Rolly within twenty-four hours, meron pa rin tayong nakataas na warning signal, bagamat ang pinakamataas nating warning signal number ay umabot na lamang ng signal number four sa mga oras na ito. Nakataas ito sa Catanduanes, Camarines Norte at Camarines Sur, sa Albay, sa Burias Island, sa hilagang bahagi ng Sorsogon, ganun din sa Marinduque at sa lalawigan ng Quezon. So yung nakikita natin dito sa mapa, yung mga areas na kulay pula, ito ina-anticipate po natin na may warning signal or nakataas currently ang warning signal number four. Ganun din dito sa Metro Manila, Batangas, Laguna, Cavite, Rizal, Bulacan, Pampanga, Bataan at yung southern portion ng Aurora. So ito pong mga areas na kulay pula, kasama pa rin po yung mga nabanggit natin lalawigan. Samantala, meron ding warning signal number four sa northern portion ng Oriental Mindoro, sa northwestern portion naman ng Occidental Mindoro, kasama nga yung Lubang Island, at sa southern portion ng Sorsogon. Warning signal number three naman, yung mga kulay orange actually. Northern Samar, natitirang bahagi ng Sorsogon, northern portion ng Masbate, kasama ang uh, Ticao Island, dito sa may bandang Romblon, sa natitirang bahagi ng Occidental Mindoro at Oriental Mindoro. Ganon din sa natitirang bahagi ng Zambales, sa Tarlac, sa southern portion ng Nueva Ecija at sa natitirang bahagi nga ng Aurora. So ano nga ba inaasahan natin sa mga lugar na may warning signal? Masungit na panahon. Kapag sinabi natin masungit ang panahon, posibleng makaranas ng malakas na pag-ulan na posibleng magpabaha doon sa mga low-lying areas at magdulot po ng mga flash flood and landslide, lalo na doon sa mga areas malapit sa mga paanan ng bundok. Ilang araw na rin po nag-uulan at simula po kanina umuulan na sa mga lugar na directly naapektuhan nitong bagyong si Rolly at inaasahan nga natin na patuloy pa rin itong materyales. So as much as possible, stay indoors, lalong-lalo na sa mga areas na may warning signal. Hindi lamang dito sa areas na may warning signals number four and three. At the same time, yung mga coastal areas po, dito sa mga nabanggit nating lugar ay posibleng makaranas ng mga storm surges. Samantala, dito naman sa mga lugar na may warning signal number two, northern portion ng Eastern Samar, northern portion ng Samar, at sa natitirang bahagi ng Masbate, ganun din sa northwestern portion ng Aklan, at dito sa extreme northern portion ng Antique, sa lalawigan ng Pangasinan, at sa natitirang bahagi ng Nueva Ecija at Aurora, nakataas ang warning signal number two. Meron din sa lalawigan ng Quirino, Nueva Vizcaya, Benguet at La Union. Habang warning signal number one naman ang nakataas dito northern portion ng Iloilo, sa Capiz, sa natitirang bahagi ng Aklan, sa natitirang bahagi ng northern portion ng Antique, sa northern portion ng Palawan, kasama ang Calamian at Cuyo Island. Ganon din dito sa bandang Isabela, sa mainland Cagayan, Ifugao, Mountain Province, Kalinga, Apayao, Abra, at sa Ilocos Provinces, Ilocos Norte at Ilocos Sur. So itong mga nabanggit natin may warning signal number one naman, makakaranas ng mga pag-ulan at paminsan-minsan pagbugso ng hangin.
Bagamat maaaring hindi pa nararanasan sa ibang lugar, pero dahil nga sa ina-anticipate nating pagkilos ng bagyo patawid ng Southern Luzon area, we're expecting na patuloy ngang magiging masungit ang panahon simula po ngayong araw. Lalong-lalo na po sa mga areas na talagang nasa direct path ng mata ng bagyong si Rolly. So kung ipagpapatuloy naman natin yung forecast track natin sa bagyo si Rolly, kanina nga nabanggit natin, bukas, pagitan ng mamayang gabi hanggang bukas ng umaga, ay posibleng nakalagpas na ng kalupaan ng ating bansa. At pagdating naman ng Martes ng umaga, inaasahan natin na posibleng lumabas na ito ng western boundary ng ating Philippine Area of Responsibility. At pagdating ng Miyerkules, patuloy na kikilos pakanluran sa West Philippine Sea at patungo nga dito sa central part ng Vietnam. Ano nga ba inaasahan natin sa araw na ito? Focus po muna natin ang bagyong si Rolly ay posible itong tumawid sa Marinduque, Southern Quezon ngayong hapon. Pag sinabi nating tumawid, we're referring to the center of mga pagguho ng lupa. Dahil kapag continuous po ang bagsak ng ulan sa, sa isang uh, mataas na lugar, mountainous region, posibleng lumambot po yung mga kalupaan. At ito yung maging sanhi ng mga biglaang landslide. Samantala, gaya nga ng nabanggit natin, sa mga lugar na may warning signals number four, three, and two, magiging maalon hanggang sa napakaalon po ang mga karagatan. Automatic po, wala na pong pinapayagan lumayag, maging sa mga areas na may warning signal number one. Stay indoors po muna tayo. Sa atin namang storm surge model run, gaya nga na nabanggit natin kanina, yung mga lugar karaniwan po dito sa Southern Luzon area, ilang bahagi ng Central Luzon, makikita po natin, naka-highlight ng red at yellow. Ito po yung mga posibleng makaranas ng mga matataas na pag-alon na dulot nga itong bagyong si Rolly. <clears throat> Samantala, posible rin makaranas sa ilang lugar, uh, gaya ng Metro Manila, Cavite, Bulacan, Pampanga. At lalong-lalo po yung mga inland bodies of water, yung Laguna Lake, uh, occasionally, posibleng makaranas po ng biglang pagtaas ng alon. And then, patuloy po tayo magbibigay ng update sa bagyong si Rolly, gaya nga binanggit natin, no? This particular weather bulletin ay pinalabas po kaninang alas onse ng umaga. Ang susunod naman nating update ay mamayang alas dos ng hapon. So habang tumatawid po ng kalupaan ng bansa si Rolly, every three hours pong updating natin. Samantala, yung bagyo naman na, uh, or yung tropical storm na si Siony na pumasok nga ngayong umaga sa ating area of responsibility, ito po inaasahan nating forecast track for the next uh, three to five days. Mapapansin po natin, within twenty-four and forty-eight hours ay malayo pa ito sa kalupaan ng ating bansa. So wala pa pong warning signal na nakataas associated with the tropical storm Siony. Pero gaya nga po ng lagi natin ginagawa dito sa PAGASA, patuloy tayong magmo-monitor sa mga bagyo, na currently nakaka-apekto sa ating bansa, ang bagyo si Rolly, at sa bagyo na posibleng makaapekto sa ating bansa. Ito nga ang bagyong si Siony. At patuloy din tayo magbibigay ng update sa ating mga kababayan from time to time. Ang ating pong official website, bagong dot pagasa dot d o s t dot gov dot p h, maaari niyo pong bisitahin. Ganun din po, maaaring mapanood ang aming uh, live weather forecast sa aming official YouTube channel at sundan din or i-follow din ang aming official social media accounts. At yan po muna ang latest mula dito sa PAGASA Weather Forecasting Center. Stay safe and dry. Magandang araw po sa inyong lahat.